Noong dumating ang mga bayang sumama sa ating
Go! Ayun, nandito tayo ngayon sa Summer Komikon kasama isa sa mga younger komikero natin.
Itinaboy ng
Pakilala natin si Jhigz Ugalde at ang kanyang comics na
at tinawag silang aswang.
sabihin mo yung title.
Genrock, bagong-bago, fresh release.
Ah, pati yun pa, pakita mo rin yun.
Unstoppable.
Kasama rin niya si Kim. Pakita ka, Kim. Pakita ka, Kim. <laughs> Ayan, so kwento mo sa amin, kailan ka nag-start mag-comics?
Nag-start ako mag-comics siguro, LM, yung mga nagawa kong mga bootleg ng Pokemon, mga Pokemon bootleg.
Bootleg Pokemon, ah. Oh.
Kasi yung Pokeball nun triangle. Parang Triangamon ata yung una kong <laughs> comic.
Hindi ba mo alam yung shape? <laughs>
<laughs> Hindi Pokemon, Triangamon. Tapos yun hanggang high school, ano, gawa-gawa ko ng mga comics sa sketchbook. Ganyan, minsan sa likod ng notebook. Tapos nagsasalubong na yung notes dun sa comics, nagsasalubong na.
Oo.
Kaya pagbuklat mo, nakakahabol na.
Oo, nakahabol yung likod, tsaka yung harap. Oo. Binibenta mo rin yung comics mo sa mga kaklase mo?
Hindi, hindi.
Hindi?
Pinapabasa ko lang.
<laughs> Basa lang, hindi uso yung Ah, sabagay, di natin nasi-xerox nun eh.
Basa lang. Yung benta.
Hindi natin alam yun eh.
Tapos, ayun, na-discover ko yung, ano, yung webtoon.
Solo leveling?
Hindi din. Hindi ata Solo Leveling sa webtoon.
<laughs> Wala pa solo leveling nun.
Wala pa. Mga,
Hindi manga? Webtoon na ano?
ay, manga pala. Tas, ayun, parang nagbabasa ako One Punch Man, ganyan.
Manga muna.
Tas na, yun nga, yung unang Pinoy komiks na nabasa ko, yung Tagalog, yung sa inyo nun, yung Hotdog Prince, yung sa Facebook pa.
Ah. Ah? Oh. Ah, sa Facebook pa.
Parang Mainit.
Kaya yun guys, upload kayo lagi, huwag kayo mahiya mag-upload. Malay natin sino makakabasa.
Tas, ayun. Tas nung pandemic, nung pandemic, dun ako nag-start na mag, ano talaga, yung parang mag-seryoso na,
Yung seryoso na. Ito na yun, yung Unstoppable na.
hindi pa. Parang yung unang, ano, yung unang version bago pangatlong reboot na kasi yun.
Hindi pa. Ah, ito reboot na to, bale, gano'n?
Tapos, ano ba yun? Pandemic. Ayun. Tas, doon na rin, ayun, dun.
Oo, pandemic kita nakilala eh.
Nanghingi ako ng tips sa kanya.
<laughs>
Dito kayo mag-chat niyo to.
I'm taking credit ulit.
Sensei ko yan. Tas, ayun, Since
Sino mga influences mo sa manga tsaka comics, yung lahat-lahat? Nakita ko may mga Dragon Ball ka, wala.
siguro yun, number isa yun, si Toriyama. Tas si
Togashi.
hindi masyado, si
Hindi masyado, pero may tattoo ka nung ano, nung Ghost Fighter mo.
ay, ano yun, yung sa ano, anime yun talaga.
Ah.
Pero kung sa art, si ano talaga, Toriyama tsaka si Murata, yun talaga
Yusuke Murata, no?
yung mga ano ko, idol.
Pag shonen, yun ang pinaka, ano talaga yun, no?
Parang
Pag gusto mo mag-shonen, yun yung pinaka-idol talaga.
si Murata?
Murata.
Talaga ba? Hindi ko alam. Ang alam ko mga ay, oo.
Murata, Toriyama.
Ay, ano bang ayun.
Ano, kamusta naman yung experience dito sa Summer Komikon? Unang Komikon mo ba to?
Yung sa Homecoming, yun yung ano, okey naman, pambayad na ng table.
Ah, yung Homecoming, oo.
<laughs> May pambayad na.
Sakto lang, sakto muna.
May extra pa, ayun. Masaya. Tsaka ano, hindi siya ano, hindi parang hindi overwhelming yung ano, yung feeling tsaka yung crowd kasi ano, eh, maluwag lang tas
Oo. Oo, hindi ka makalabas, no?
ayun, masaya tas parang ano, masaya. <laughs>
Anong feeling na ano, kasama mo sa group yung Cosmic Cube?
Oo, ano pa rin, humbling experience pa rin.
Humbling experience. Bakit mo masabing humbling?
Hanggang ngayon idol ko pa rin naman yung mga yun, eh, 'di ba?
Oo.
Mga
Sila Kuya James?
sila Kuya James, sila Kuya RD, mga idol yan, eh.
Oo.
Mga ini-stalk ko lang yan nun, eh, tas ayun kasabay ko na ngayon.
Tama na.
Ayun, nandito na nga yung logo, eh.
Ayan, may logo na.
Wala namang bayad yan, eh, nilagay ko lang dun.
May mga manga groups pa rin tayo. Meron pa rin.
Sali kayo sa'min.
Comic Con, wala na yun? Wala na.
Sali ka.
Wala na eh, wala na eh. Anong mapapayo mo sa mga aspiring komikero?
Ano, practice lang ng practice tas laging ano, mag-seek kayo ng mentorship. Yung mga idol niyo sasagot naman yan, eh, kasi nanggaling din naman sila sa gano'ng experience. So, ayun lang.
Tanungin niyo sila Kuya Mel. Ako, yung kung ako para sa'yo, sa akin si Kuya Mel eh.
Ay si
Hindi mo na
ay, oo, napanood ko yung IKP niya, yung nag-ano ka, nagpo ka ba kaya
Oo, hindi, lagi ako kuya po kay Kuya Mel talaga.
kuya.
Ayan. Okay, wag daw kayo mahiya magtanong. Eh. Lahat naman ready magsagot. Walang snob na komikero. Myth yun, myth.
Wala, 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 promise. Wala talaga.
O, sige na. <laughs> Ay, isa ba?
Ay, socials.
Social, ano social media mo? Pwede ba ihabol na lang yan o tuloy na lang? I-cut mo na lang yung Ayan.
Socials!
Punklaw. Lahat yan.
Tsaka yun, Cosmic Cube Comics.
Thank you, Comics.
No, sige, sige. Salamat, salamat.
Ay, thank you. Thank you po.
Sige, sige.
Thank you.